Ang tigas. Kuha akong sabaw. Kuha akong sabaw. Hello po sa inyo. Magandang araw. Magandang araw sa ating pong lahat. Ang kakainin ko ay yung hindi kinakain na rin talaga ng iba. Dahil kami po sa probinsya ay laki sa hirap. Kaya kahit ano, kinakain namin. Kaya ang ipapakita ko po sa inyo ngayon ay ang pagkain ko ng tutong. Ito po, kumakain po ba kayo ng tutong? Ayan. Tutong na kanin. Sayang naman po kasi kung itatapon lang, di ba? Pwede pa naman siyang kainin. So, ito pang ulam ko. Munggo. <laughs> Ang sarap, di ba? Kain na po tayo. Ayan, munggo yan. Bili ko sa tindahan sa labas. Ayan. Isasabaw ko po siya sa tutong. Medyo malambot pa naman po yung tutong eh. Ayan. Wala akong ngipin. <laughs> Kunyari, ginanguya ako ng pagkain. Sa inyo po, ayan, tingnan yung tutong na yan. Sayang naman po, malambot naman siya. Saka, kung may tutong kayo na medyo matigas, pwede naman hong lagyan ng konting tubig para lumambot-lambot siya. Okay po? Huwag ho tayong mag-aaksaya ng pagkain. Mahirap ang buhay ngayon at mahal ang kilo ng bigas. Tingnan niyo po yung tutong ngayon, ang laki oh. Tutong talaga siya. Ang tigas. Kuha akong sabaw. Kuha akong sabaw. Kaya kung may tutong kayo sa kaldero sa bahay nyo, huwag niyo pong sayangin. Grasya.
Grasya pa rin po yan ng Panginoon sa atin. Pero kung may mga alaga naman kayong hayop katulad ng aso, pusa, pwede rin may pakain sa kanila kung ayaw nyo kumain ng tutong. Di po ba? Pero kung meron kayong pagkain ng mga hayop o yung binibili sa ano, sa pet shop, okay din po yun. Pero sa totoo lang po, kung kadaling mga bata, bawal mag-aksaya ng pagkain. Maraming mga bata ang nagugutom. Kaya sana huwag kayong mag-aaksaya, okay? Kain na po tayo ulit. Tutong. Matigas na ho ito eh. Ang tigas. Matigas na po siya. Pero kakayanin ko itong kainin. Sayang naman, no? Yun po, hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam! <laughs>